Yan, dito.
May masakit dito? Kung i-rate mo po ito ng 1 to 10, gaano kasakit ito? Number 10 ang pinakamataas na pain.
Siguro nasa ano lang, mga 6.
Ano po masakit dito?
Dito sa may bandang baba.
Dito? Gaano kasakit po ito ngayon?
Same, mga 6 lang. Ganun. Ayan, may masakit.
Saan po? Dito? Gaano kasakit dito?
8, 8, 9. Sakit eh.
Dito na. Likod. Yeah. May masakit po dito habang nakaganyan ka?
Meron. Yan.
Saan po particular? Dito?
Yan, sige.
Dito?
Both.
Saan po?
Dito eh.
Ah, dito.
Tsaka dito.
Gaano kasakit po yun?
Siguro mga 8, no? Yan.
Okay.
Sakit siya pag saan sakit.
Dito?
Yung baba ng spine.
Dito po ba?
Bandang taas ng kaso.
Oh?
Bakit?
Gaano kasakit po ito?
Mild lang. Yung mga nasa 7. Oh my God.
Hinga.
<laughs> Grabe yun ah. Ginulat mo ako dun, Dok, ah. <laughs> Parang ano, 3 dekada nang nakatago sa likod ko yun. Parang nag-release lang.
Tension. Yung naiipon ng tension dito, yun po yung kauna-unahan natin nalilinis. Sabi mo kanina ay merong number 6 na pain sa parteng ito. Ngayon, kamusta po?
Parang na-release siya, Dok. Parang siya. May konti na lang. Parang na, yung mga 2.
1, 2, 2. Ayan. Mo? Sabi mo kanina ay merong number 6 na pain sa parteng ito.
Parang konting-konti na lang.
Ilagyan natin ng 2.
Siguro mga 1.
1.
<laughs> Kanina, sakit eh.
Sabi mo kanina ay merong number 9 na pain sa parteng ito.
May konti pa. Siguro mga 5. Mga 5 na lang. Pero tolerable na siya. Unlike kanina, masakit eh.
Hindi na number 9. 8 na na yun kanina eh. Number 8 na pain sa parteng ito.
Wala na.
Okay, good.
<laughs> Wala na.
Number 7 na masakit sa parteng ito.
Parang wala na.
Good. Kamusta naman po ang inyong pakiramdam?
I'm satisfied.
Yeah.
Masaya ako. And yung parang relief yung katawan ko. Parang yung last na yung hinila mo yung leeg ko, parang biglang gumanon yung mga dugo sa buong katawan ko.
Yung nagdaluyan.
Parang ano eh. Parang gaan.
<laughs> So, after
<laughs>